Pero kung naging yes po yan, eh, of course, alam nyo na si Attorney Mac kikilos. Alam din ni Chairman George Garcia na sinabi niya na baka daw magkaroon ng TRO o restraining order against COMELEC to delay, postpone the December 1, 2025 election. Pero wag na muna nating pag-usapan yan sapagkat yan eh paglaon-laon, hindi rin natin alam kung may makita pa si Attorney Mac na unconstitutional basis for unconstitutional issues, sapagkat kung pipirmahan ng yes, malamang na pag-aralan na ng matagal yan. Kahit na sabihin ninyo sa akin o kahit sabihin na na halimbawa kahapon lamang dumating ang enrolled bill, napapag-aralan na yan. Hindi naman unprofessional o last minute ang mga tao sa Malacanang, especially the President, whom responsibilities is beyond expectation from the people. Eh, alam na po niya yan.